Sa isang araw po, nakakailang ah, crispy ulo yung nabebenta?
Nung pasimula, pa ilan-ilan lang. Pero habang tumatagal, gradually naman, eh, ano, nagiging mabili naman. Maabot na rin ng, ano, mga, pagka ordinaryong araw, mga fifteen to twenty. Pero pagka, ano, umaabot na rin naman ng mga thirty pieces isang araw. Last year, mga February, nagsimula kami magtinda kasi nagtitinda kasi kami ng baboy na ano, na sariwa. Kaya lang, lagi kami natitira. Ilang freezer ang natitira sa aming ulo, tsaka ano, pata. Kaya kami, kaya naisip namin magtinda ng crispy pata tsaka crispy ulo.
Uh, tigma magkano naman po yung ah, crispy ulo na tinda niyo?
Yung crispy ulo namin, na, kasi depende sa laki, eight hundred to nine hundred.
Bukod po sa crispy ulo, ano-ano po po yung mga tinda niyo?
Sa umaga, nagtitinda kami ng sariwang baboy. Gabi naman, yung mga, ano, yung mga tira, binabarbecue namin, ginagawa namin ng para, para araw-araw, puro sariwang baboy ang mabibili nila. Oh, seven days a week. Pagmula Monday hanggang Sunday, bukas kami. Sa umaga, sariwang baboy, sa gabi, mga lutong ulam.